Ayan mga kalingap, pasuporta po ng channel ni Missus Paas P H. Pa-subscribe po, pa-like and share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kalingap. God bless.
Salamat, Kalingap Rab.
Thank you, thank you po sa pag-subscribe sa kanyang channel.
Dear Holy Spirit, we thank you so much for this blessing, Lord, na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Dalangin ko, Panginoon, sa aming pagsalo-salo, pakalinisin mo ito, maging kalakasan ng aming mga pisikal na katawan, magamit mo sa iyong banal na gawain. Salamat po, maluwalhati ka sa aming pagsalo-salo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. At Rogelio Sincioco, S I N C I O C O. Ngayon kung i, i, ano nyo, i-YouTube nyo kami, ano?
Ayan po, mamimigay na po tayo ng, ano, ng food.
And also sa mga kapulisan na, na nag-guide sa atin. Ayan. Sige po, upo na po tayo, bihag po tayo, mangarap tayo, libre yung pangarap, walang bayad. Sana yung lahat ng nandito, matapos ninyo ang inyong pag-aaral para ma-take yung opportunity nyo na masarap ang may pinag-aralan. Ako nangarap ako magpulis. Hindi natupad kasi hindi ako nakapag-aral. Nangarap akong doktor, hindi natupad. Pero pag tayo nagpursige sa pag-aaral, pwedeng yung mga pangarap niyo makamtan po ninyo. Ako naman ay hindi naging pulis, pero P N P pa rin ako. Pastor ng pulis. <laughs>
Mamimigay na lang.
I-distribute na po natin.
Pasa na lang po hanggang sa likod. Ano po? Ayan, sponsored by Team Kalingap.
Ayan po, mamimigay na po tayo ng food. Ayan.
Di na, dito na po na kayo makain yan. Ano po, para yung basura po isahan na lang. Wala po munang lalabas.
Ano pinalda?
Nak, huwag ka na mag-ano.
Nanginginig kamay ko. Yung baril ko nandito sa... Dali, mamaya picture ako. Picture tayong tatlo nila, ano, ng mga sundalo. Pre, picture tayo, pre. Mga sundalo.
Di na, dito na po na kayo makain yan. Ano po, para yung basura po isahan na lang. Wala po munang lalabas.
Soon to be, ano boy, soon to be Philippine Army.
Hello. Um, dear students, paalala lang ha, yung practice natin, Lego tayo ha. Okay, pero baka meron naman ditong malaking ano, pwede natin paglagyan. Okay po.
Hindi ko na makaya. Tol, anong ano, position mo? Ha? Ikaw ano? Sniper. Camper, pares kayong camper, ako sniper lang ako. Ay. Camper din ako. Mas maka- mas maganda kasi ang sniper kasi pang malayuan. Mas long range.
Mas alam mo, ligtas ka ng tanong pala. Paso, kalaban ng sniper. Sniper din. Paunahan na lang kayong dalawa.
Ang ano ng ano, Rusher, ano siya yung mga
Kuya, may susi lang tayo dun sa ano.
Kaya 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 ng kamay ko.
Ayan po. Ayan po, namimigay na po tayo ng mga Jollibee. Yan po yung mga Jollibee.
Kawawa yung kamay ko.
Ayan po, may sopas pa po. Tapos ayan, Jollibee. Ayan po lahat ng ano, Ma'am Merluza, lahat ng mga pinapiding program. Ayan po mga... Ay, ano nga pong ano kayo? Senior high, high school?
Ay, junior high.
Junior high po.
Reminder din po, yung attendance natin, nailipot yan kanina, nasaan na po?
Fourth year? Fourth year, ah, grade ten?
Palagay na lang po dito.
Grade ten? Ah, grade ten pala sila. Kala ko senior high. High school. Bakit nakaganyan kayo? May performance?
Career guidance. Career, career guidance.
Ah. Kaya may mga custom sila at may ano pala sila. Career guidance daw. Ayan, nandun na sila. Toy, sabi mo, thank you, Ma'am Merluza. Anong sponsor? Ma'am Merluza. Ma'am Merluza. Merluza. And family. And family.
Thank you, Ma'am. Thank you, Ma'am Ma'am Marisa.
Ma'am Merluza.
Thank you, Ma'am Marlosa.
Sa pa-Jollibee. Ayan po. Ayan po ang ano, ang mga estudyante po, Ma'am Merluza, na ano, na pa-feeding program po sa sponsor nyo po. Ma'am.
Sir, makakain.
Ayan po. Ayan po, na busy ng mga estudyante ng ano, pagkain nila.
Meron ba dyan na kamukha ng N G O?
Yan, shout out po Ma'am Merluza and family po. Thank you so much po sa inyo pong uh, feeding program po. Yan, marami pong uh, napagpala po sa shinare niyo pong blessing. At salamat din po kila Kuya Bal, Ate Nat, Kalingap Rab, at, at sa buong team Kalingap, sa mga sponsor po, sa lahat po ng mga viewers, subscriber po, at sa buong family po ni Ma'am Merluza and family. Thank you so much po na marami pong uh, napagpala po at nandito na po kami ngayon na ang magpakain sa mga grade ten student po pala sila. Yan. Pa-shout out naman, be. Ay, masasabi niyo po, pasalamat niyo po kay Ma'am Merluza. <laughs> Mga mahihain. Yan, kumakain na sila. Salamat po.
Hello. Pagkatapos po ninyo kumain ng Jollibee, may sopas pa dito, oh. Oo, ito, oh.
Shout out po sa lahat.
Unahin na po natin i-distribute yung sa Jollibee, tapos yung sopas. Kasunod na, ano? Okay, ang saya-saya natin.
See you next vlog. Ito po ang inyong lingkod, Brandon Lakay. God bless. Bye-bye.
Po, mabalik tayo ulit. Bye.
Kita pati sa video. <laughs>
Yung mga kapwa teacher po natin, meron din po tayong pagkain dito. Tapos yung mga kasama natin sa First P M F C, tsaka mga kalinga. Dito na po, may, may sobra naman yung pagkain, ano? Opo. Dito na po, kain na po tayo, ma'am.
Ayan po, ayan, nabigyan na po lahat ng mga estudyante po dito. Ayan, ganun po karami yung nabigyan po, Ma'am Merluza.
Ano po ang lahat. Alos two hundred uh, grade ten student po ang nabigyan. Ito po lahat yan. Yan. Shout out.
Shout out po sa inyong lahat.
Salamat kay Ma'am Merluza.
Salamat po sa iyo.
Ma'am Merluza and family.
Salamat po kay Merluza and family.
Yan. Yan po, oh, busy busy. Ano, masarap ang Jollibee. <laughs>
Solid, solid.
Yan. Sub- subscribe naman nyo, Brother Paas. And Missus Paas P H. P H. P H. <laughs> Yan, yan po. Tuwang-tuwa po sila, Ma'am Merluza, sa ipa-sponsor nyo po. Yan. Yan po ang kadami po yung naabot ng ano. Ayan. Ah, <laughs> oo. Yan, may pasupas pa pati dyan. Salamat, Ma'am Merluza and family. Ayan. Kay Kuya Bal, Ate Nat, Kalingap Rab. Thank you. Yan po, Ma'am Merluza, lahat po nabigyan ng pagkain. Ah, nabigyan na po lahat, ma'am. And mamaya, mga P N P naman po ang kakain.
Hello. Ayaw nagtatakal kayo ng sopas, magtakal na lang kamo. Gusto nito.
Yan po.
Makakan mo na kamo.
Yan po, guys, ang lahat na po nabigyan. Nagkakain na po.
Nandito lang po sa unahan. Huwag na kayo mahiya. Nandito din yung lagayan.
Busy-busy na po.
Kuha na kayo, dali.
Yan. Yan po.
Punta na lang kayo, huwag na kayong mahiya.
Salamat po. Salamat, salamat.
Sponsored yan by Team Kalingap.
Yan. Salamat sa buong Team Kalingap at sa buong uh, P N P.
Kasama po ang first P M F C F.
Salamat po sa lahat po ng mga subscriber, viewers, sponsor po ng buong Team Kalingap. Sa pangunguna nila Kuya Bal, Ate Nat Kalingap Rab at uh, sa kay Brother Paas, Missus Paas. Salamat po sa inyo pong patuloy pag uh, pag-support sa uh, buong Team Kalingap, sa lahat po ng mga sponsor sa iba't ibang dako ng bansa at sa buong Pilipinas. Yan. Ano nasasabi niyo po? Thank you po. Ma'am Merluza and family. Yan. Tuwang-tuwa po ma'am ang mga ano, estudyante. Grade ten student po sila dito sila sa Alawihaw. Malapit po sa aming tinitirang bahay. High, uh, Alawihaw High School, Annex.
Po, shout out po sa lahat. Thank you so much po. Thank you sa lahat po ng mga sponsor po ng buong Team Kalingap. Thank you, thank you so much po.
May sopas po dito sa anuhan, kuha na lang po kayo. So yung mga kutsara po ninyo, huwag nyo nang i-ano, ilagay agad dito kung gusto nyo ng sopas.
God bless us all po. God bless all po. Salamat po sa inyo pong ano, pag-support. And see you again in the next vlog po. Thank you so much po.
Yung basura din po pala, ilagay na lang din dito sa mga box sa unahan.
God bless us all po. See you, see you po.